Less than 5,000 pesos lang tong AULA F98 Pro Mechanical Keyboard. Kung gusto nyo rin ng ganito kalupit na keyboard, papakita sa inyo ni Joem kung ano laman sa kahon.
Unbox natin ngayon ang AULA F98 Pro Mechanical Keyboard. Out of the box, plastic case ng keyboard, apat na extra switches, isang Type-C USB wire, isang keycap puller, may kasama rin siyang brush, manual, tsaka yung keyboard. Yan. Uy, kakaiba yung keyboard. Body niya pala is gasket construct. Keycaps niya is translucent. Ito pala ay 96% keyboard. So meron siyang 95 keys. Hot swappable din yung mga switches. Meron siyang knob dito. At meron din siyang kasamang LED screen. Meron nga pala tong 20 RGB lightning effect. Naka-tri mode na rin to siya. USB Type-C cable, 2.4G wireless, tsaka Bluetooth.